Manahi ta. Daan na lang natin sa tahi, no? Manahi-nahi para meron tayong libangan na nakabantay habang ay may libangan habang nagbantay sa ating tindahan na paubos na ang laman. <laughs> Oh my God. Ano ba to? Laki naman ng ano nito, puwit. Mahirap man i-akin. Laki ang puwit ng karayom. Hindi bagay, nahirapan ako maghatak. <laughs> Kaya malaki kasi malaki ang butas niya. Madaling ipasok yung ano, sinulid. Mahirap naman siyang ilabas sa tela. Yung karayom. Kaya malaki ang puwit. <laughs> Oh. Kailan mahunat ka pa og bira. Birahon na maghunat kay dako kay lubot. <laughs> Manahi ta aron mabawasan ning atong ano kalagot sa mga tao na abot lang dire pasakit ba? Sakit sa ulo. Ambot na unsa ning akong anak na nakuha man ang sakit sa ulo. Madamay man ta. Huh? Ipadagko na tog ayo. Gi bantayan nato atong iningatan. Mula nung binuntis mo, iningatan mo, no? Tapos paglaki, ganyan lang pala. Ganyan lang yung ranasin mo sa taong inalagaan mo. Kukuha ng salot. <laughs> Nakakaasar. Wala nga akong anak na lalaki. Mas matindi naman yung dumating. Sakit sa ulo.
70 pa nga kayo sa akin.
Nagpakauwaw pa.
Ano na yun sa akin? Ginastos nyo nga eh.
Nagpakauwaw sa
Ikaw, huwag ka mag-ano-ano dyan.
atong kuan.
Hindi niya pa ako Kala ko hindi ko maalala ha.
Pas Hindi ko alam bakit niya ginawa yung ganyan. Lahat ng ayoko talaga yung ginagawa niya. Bigyan ka ng kahihiyan.
Tagal mo.
Hindi mo naman siya kaano-ano. Kung tutuusin, di ba? Nag-uyab pa lang. Nung nag-uyab pa lang, nag-ipon. Nya. Muna itong basta sakit sa ulo eh. Diyos ko, gubot. Magulo masyado yung ano nila. Ilang ambot og naghigugma ay ba na? Parang di naman. <laughs> Puro away. Puro away. Parang masama, idadamay kayo. Ikaw. Idadamay yung pamilya. Talaga naman. Ayun, Roger. Kapoy kayong kinabuhi. Nga naisamok. Kalit rag abot no? Bis nanahimik na imong pamilya na tahimik, walang gulo. May gulo pero konti lang, madali lang hilutin, no? <laughs> Hihilutin. Teacher pa. Meron talagang hindi kayang hilutin. Para bang bato na biglang bumagsak sa'yo. <laughs> Sakit sa ulo. Pag yan ay bumagsak, bubukulan ka talaga. Mga suwail sa buhay. Sa dami ng tao, yan pa. Yan pang nakita, no? Hindi ko pinapangarap. Di baling maghirap, basta maayos ang pamilya mo. Walang gulo. Okay lang. Kakayanin natin. Naghirap na nga tayo. Masakit pa sa ulo. Oh my God.
Ito na, kita ko. Ang 20 ko. Nabinigyan ko din dito.
Kaya ganun. May ganang sitwasyon natin.
Ano ba na nakapila-pila ng ko?
20.
Magtahi na lang ta ari para ma-relax. <laughs> Ma-relax ang ating utak. Ikapoy na jud ko eh. Akong ulo masakit. Ikapoy ko sa ilang.
Belarmino.
Kanino? Kanino?
Bikay.
Bayad na yan?
Ayun, hindi pa yata. Hindi. Lima to.
Lima? Hindi pa bayad? Mga pangabong.
Hindi pa bayad na.
Kalang. Ito lang. Uy! Wala naman daanan dyan. Bubuksan mo na naman. Ah, nape. Bubuksan mo na naman yung screen dyan. Ah. Muslim na. Ito. Bagay. Muslim yarn. Naalala ko pagkamalang Muslim dati. Pag sinabing Mindanao Muslim na, di wow.
Pabili ko ng posporo, isa.
Pagpatuloy again. Mananahi ang gamit ay kamay lamang at wala tayong makina. Hand machine. Hindi rin ako marunong maggamit nun. <laughs> Pero marami naman ngayon, no? Kaya lang wala naman tayong budget. Pambili, tsaka pang ano lang naman to. Pang atin-atin lang. Maganda pag bumili ka noon, yung magamit mo sa ano, iba. <laughs> Negosyo, negosyo, negosyo. Walang asenso. Asenso ka pa rin. Asenso ka.
Music na. Music. Ayan na.